Master Cube, shoutout pala, Master Cube Road Adventures, no? Nandito rin yan siya sa Canada, mga Dre, no? Si Master Cube Road Adventures, ang ano niya, sideline niya, ganito rin, mga Dre. Grocery, pick up ng pagkain. Dati, Master Cube, ginagawa ko din yung gano'n, no? Yung ano, DoorDash, tsaka yung, eto, pag-Uber, pinagsasabay ko kung anong mas, mas mahal na, na deliver, yun yung kukunin ko.
So yon mga ka-cubes, so welcome back po sa ating channel. Araw ng Sabado, long weekend. So bale ito, <laughs> so, ngayon lang tayo natapos. Uh, dire-diretso yung labas natin kaninang umaga alas otso. So alas nuwebe na. Ngayon lang tayo nakapagpahinga, <laughs> hindi dire-diretso yung order natin, maliliit na order. Kaya pinagkukuha, pero naka thirty dollars din tayo. So bale ito, break time muna tayo. So kape muna tayo. So nagbaon na tayo ng kape para hindi na tayo bibili sa Tim Hortons. Tsaka meron na rin tayong baong Timbits. So ito, unang higop ng kape para sa inyo mga ka-cubes. Woo, sarap. So yun, so bali, nakakatatlong delivery na tayo. Isang grocery, tapos dalawang uh, pagkain. So ganun tactic natin, mabilis ang order. So at least naka thirty dollars tayo sa almost like more than an hour na. Pero hindi, uh, okay na yun. Hindi na masama yun sa araw ng Sabado. Tsaka long weekend. Usually kasi mabagal ang order mga ka-cubes pag long weekend. Kaya ito, inagahan ko na yung labas natin. Since ganun din yung gising natin kahit napuyat tayo kagabi. Uh, ganun pa rin yung gising natin. Sanay na yung katawan natin gumising ng maaga. So mga bandang five thirty, gising na rin tayo talaga. Oo nga po pala. So maraming salamat, uh, Dre Rice. So bali na shout out tayo sa kanyang vlog. So nabanggit yung pangalan natin. So maraming salamat. Nanonood pala sa atin si Rice. So kahit pa paano. So idol natin yan. So sa Montreal po yan. Sa nagba-vlog po sa Montreal yan. So yon. So bali ito. So naghihintay-hintay na tayo ng order. So hopefully makarami tayo ngayon. So bali nakasundot din tayo ng biyahe pala nung ano. Kailan ba yun? Nung Huwebes tsaka ng Friday. Ito kahapon nga. So yun. So bali almost nakaka two hundred dollars na rin tayo kahit pa paano sa araw na yun na pagsundot-sundot natin. So plus ngayon, so hopefully makarami tayo ngayon bukas hanggang Lunes. So para may pondo tayo. Tapos starting next week, marami na tayong overtime. So bali sinabihan na tayo ng supervisor natin na kailangan daw ng extra hours sa makina ko. Yeah, okay yun. So sasagadin natin yun. Tapos tingnan rin natin kung makakasundot pa tayo ng biyahe pag uwi. Malamang pagod na tayo niya kasi nag-iisa lang tayo sa makina natin. Pero anyway, so yun. So bali ito. So hintay-hintay muna tayo uli ng order mga cubes. Uh, balitaan ko na lang kayo mamaya ulit.
So yun, so ito. Nakuha na natin yung ating kauna-unahang order para makalabas lang tayo ng bahay. Dahil kung di tayo lalabas ng bahay, wala. Tatamarin tayo talaga. Puro tayo decline, decline, decline. So yun, so bali, deliver na muna natin to kay customer. Tara! Ay, abahan. Yan, pakanta-kanta na lang tayo mga cubes. So bali, ito, on the way na po tayo sa ating delivery. Ayan. So bali, nag-snow nga kagabi. Alas nuwebe na tayo nakauwi kagabi. <laughs> Pahintay-hintay tayo sa ano, pero wala. Tinamad na rin ako talaga. Ganyan talaga mga cubes, minsan tatamarin ka. Uh, burnout ka rin dito, kaya dapat balance lang talaga. So, pero yun nga, kahit late na talaga tayo natulog, eh, ganun pa rin yung gising natin. Okay. So kita mo mamaya, makakatulog na naman tayo dito sa sasakyan pag wala tayo mga order. Pero hopefully, pag busy. Kasi malamig naman, tamad siguro lumabas yung mga tao. Usually kami rin, ganito family day. Lumalabas din kami. Pero sa ngayon, dahil tamad nga, wala pang budget. So ipon-ipon muna tayo. Tsaka may balak tayo talaga. May balak tayo tayo ngayon to. Pero ewan ko magagawa natin yun. Hopefully, magawa natin yun. Okay. Grabe, ang lamig ngayon, sobra. Medyo <laughs> natagal tayo sa labas. Grabe nung tagal lumabas si customer. So yan, so bali ito, pagka-drop off natin nung pagka-drop off natin nung McDonald's na yun, ito, meron tayo nakuha ang Superstore order. Ano, for sixteen dollars. So, kinuha ko na. Mas maaga pa naman. So, konti lang naman yung items. Tara, punta na tayo ng Superstore ngayon. Tapos, tapusin natin ito ng maaga para makarami tayo. So, yeah, for sixteen dollars, yan ang binili natin. eight minutes lang tayo dito sa loob. So, ganyan. Ganyan yung diskarte talaga. Dapat eh. Mabilisan lang. So, yun. So, ito. Pangalawang delivery natin. So, yun. Ma-deliver na natin mga ka-cubes. Taas ng araw. Ang sakit ng snow sa mata. So, yun. So, yan. Makikita nyo. Punong-puno ng snow. Nag-snow pala. Hindi ko alam nag-snow pala kagabi. Ito mga ka-cubes, pangatlong order natin. Hindi tayo makagawa ng intro dahil dire-diretso yung order natin paglabas natin ng mga bandang alas otso. So tara, pasok tayo dito sa Tim Hortons. So para ma-deliver na natin ganito. Pick upin na natin ito. Ayan.
Oh. nine two E. Uber? nine two E.
Yes, sir. Uber.
Uber?
What's your number?
nine two E.
Uh, nine two.
Ayun, so bali ito. Grabe. Hindi, hindi pa nag... Ano to, ano to? Ayun. Na-deliver na natin yung order na yun.
Few moments later.
So update. So yun, na-deliver na naman natin yung isang mabilisang order na yun. So bali na ito. So meron na naman tayong pick up. Pick up tayo sa Dashmart. Tapos pupunta tayo malapit dun sa trabaho. So kaya kinuha ko na. So ganyan tactic natin. Basta dire-diretso. Tingnan natin. Basta hindi tayo naghihintay ng matagal. May pumapasok. Basta at least a dollar per kilometer. Tapos malapitan, mabilisan. Okay na yun. So ganun muna diskarte natin. Kasi kung maghihintay tayo ng bultuhan gaya ng grocery order, baka...
Few moments later.
So yun. <laughs> So bali ito kung makikita nyo. Iba na ata pag tumatanda talaga. Ito, <laughs> naghahanap tayo ng sale ngayon. Kasi napunta tayo ng Walmart kaninang maga. Nag-pick up tayo ng McDonald's. Ito, may nakita akong flyer. Meron silang mga sale ngayon. Sale na naman yung sabon. Sale na naman yung sabon. Ayan, oh, for twelve dollars lang siya. one hundred forty loads. twelve ninety-seven. So tingin ko bibili ako niyan pag nakapunta ulit ako doon. So yun. So bale ito, naghihintay tayo ng orders. Pag napunta tayo Walmart, isasabay na natin to. Papasabay na natin yung order na yan. So sa ngayon ito, naghihintay-hintay muna po tayo ng order. Relax, relax muna tayo. So yun muna mga ka-cubes, ha? Titingin-tingin muna ako ng mapapasabay nating grocery.
Few moments later.
So ito, so bali, break time muna tayo mga ka-cubes. So aakyat muna tayo sa taas, kakain na tayo. Tingnan natin kung nakaluto na si Nag-iisang ikaw, tsaka dadalhin ko na rin yung mga napamili natin. Kasi kanina no, nagpunta tayo ng ano, nakabili tayo ng kung ano-ano eh.
So yan mga ka-cube, so bali ito, break time muna tayo. So bali, hindi gaano maganda yung biyahe natin ngayong umaga dahil medyo mabagal. Mabagal ba? Gaya nga sinasabi ko, uh, ano, long weekend kasi siguro yung mga tao wala out of town tsaka wala dito. Kaya siguro mabagal yung order ngayon. Tsaka buti na lang maaga tayo nag-start. At least nakaka almost one hundred dollars na tayo. So mamaya tignan natin kung madadagdagan pa natin yon. So hopefully mamayang gabi pumick up. So baka nakauwi na siguro yung mga gumala or what. Tignan na lang natin. So yun, so akyat muna ako, kain tayo. Tapos kita-kits ulit tayo maya-maya.
One hour later.
Yon, so bali ito, nagbabalik. Welcome back. So bali na late na tayo ng labas ulit. So bali, umuwi muna tayo kanina. Anong oras na? six thirty na. Ngayon lang tayo nakalabas. Araw na ng Sabado. So six thirty na ng gabi. So bali, okay lang. So wala naman tayong ginagawa sa bahay. Tsaka ano naman tayo? Off naman tayo. Ay, off. So yun, <laughs> so medyo welcome back. So bali ito. So na-late tayo ng labas mga ka-cube. So bali, mag-aalas siyete na sa second shift natin sa araw pa rin ng Sabado ngayon. So katatapos lang namin kumain ni Esme. Nag-video-video okay pa kasi kami, kaya ito natagalan tayo ng labas. So yan, bali, ito unang order natin. Yan, dalawang yan. So Saint Andrews tsaka Biryani Hut. Pumick up tayo dyan for total of sixteen dollars. Kaya ito, tara, punta na muna tayo kay customer.
Few moments later.
Yun, bukas na pala skating rink dito. Bali, nung kami nakatira, pero yan, hindi pa rin kami nakakapag-try niyan. Kasi katamaran talaga eh. No? So, bali ito, tara, pasok muna tayo sa loob. So yun, so bali ito. Pupunta muna ako dito, pipick up muna ako dito. Grabe, no? Ang daming amenities dito, hindi namin nagagamit sa katamaran namin. Update! So bali ito, ginabi na tayo, na-late tayo ng labas. So bali, alas nuwebe na, tingin ko, uwi na tayo. Medyo bumagal na yung orders. Kanina, dire-diretso bumagal na. So bali, update tayo. Ang total natin ngayong gabi ay naka one hundred fifty-one dollars and sixty-three cents lang tayo. Medyo <laughs> milalas-malas tayo ngayon. Medyo mabagal nga. Gaya nga ng sinabi ko, long weekend. Mukhang wala dito yung mga tao. Mukhang nasa out of town karamihan. Tsaka mga nagluluto sa bahay siguro ngayon yung iba. So I don't know kung mamaya, kung sigurado ko yung mga gutom nito, order to ng mga McDonald's mamaya pa. Pero tinatamad na ako. Uwi na lang tayo mga ka-cubes. So bukas na lang ulit or tignan na lang natin. So yun muna mga ka-cubes. Kita-kits.
The next day.
Pagtapos ng masahe namin, ito. Mm, wow. Tignan nyo naman yan.
Yon mga ka-cubes, uwi na saan tayo. Kaso meron pang pumasok na Walmart <laughs> order for twenty-four dollars. Tapos ang lapit lang ng delivery. Kaya kinuha ko na. Ay ko, sayang din to, pandagdag din to. So magiging four hundred seven. Magiging magkano? four twenty-two na tayo. four twenty-two plus twenty-four. So magiging four hundred forty-six dollars. Hindi na sama. Tara, punta na muna natin bago tayo umuwi. So ayun, so andito tayo sa Walmart. Imbis na uwi na sana tayo, may pumasok na order twenty-four dollars. Sino, eh, nanghinayang naman ako kunin. Ang lapit lang ng delivery. So tsaka maaga-aga pa naman, aga, alas siyete pa lang naman. So kahit alas otso tayo makauwi, okay lang. So at since dito sa Walmart, bibili na rin ako ng pang-stock natin bukas since pakasarado ang Walmart bukas kasi family day. So yan, tara, pasok tayo sa loob mga ka-cubes. Ang daming tao mga ka-cubes. Long, long weekend kasi. Tingin ko sarado nga bukas to kaya ang daming tao ngayon dito. <laughs> Anyway, so tara, umpisa na natin ito mga ka-cubes.
Moments later.
So yun mga ka-cubes, so bale ito, natapos na natin yung order. Medyo natagalan tayo, almost uh, forty-five minutes ang inabot kahit konti lang. Pero okay lang yun kasi sinabay natin yung sa grocery natin sa grocery ni customer. So okay na yun. So mabilis-bilis na yun, less than an hour pa rin yun kahit papaano. Tapos yung delivery naman kasi dito lang, one kilometer lang, almost dito lang sa tapat ng Walmart yung delivery. Siguro late order na to kaya medyo mataas-taas ang bigay, twenty-four dollars kasi alas otso na, mag-aalas otso na. So sakto, uwi na tayo pagtapos ito. So yun, so gano'n lang diskarte mga ka-cubes. So tara, punta muna tayo kay customer tapos to total uli natin kung magkano bang kikitain natin dito. So ayun, so tingin ko talagang uwi na tayo. Alas otso na mga ka-cubes. So bale ito, naka magkano tayo mga ka-cubes ngayong araw lang na to ha. Naka one hundred twenty-five dollars and eighty-four cents na tayo. Ngayon lang araw na to, half day, wala pa tayong half day mga ka-cubes. Grabe, <laughs> maganda to. Hapon na tayong lumabas. Tapos naka one hundred twenty-five dollars pa rin tayo. Akalain nyo yun. So yun, so bali total naman natin ngayon kung magkano ang kinita natin sa loob ng almost like two days bali siguro. Kasi Friday, half day tayo, tapos Sabado, full day, tapos ngayon half day ulit. So dalawat kalahating araw sabihin na natin mga ka-cubes. Okay, total natin mga ka-cubes kung magkano. Alright, so may pumapasok pa. So ngayon, sa DoorDash, naka one hundred seventy-eight dollars and eighty-eight cents tayo. So one hundred seventy-eight dollars point eighty-eight plus. Tapos sa Uber, naka magkano tayo sa Uber? So ngayong linggong to is naka two hundred sixty-seven point two eight tayo. two hundred sixty-seven point two eight.
Equals four hundred forty-six mga ka-cubes. Tapos meron tayong skip the dishes. Meron pa tayong skip the dishes. Naka magkano sa skip the dishes? Naka seven dollars and fifteen cents tayo plus seven point fifteen equals, aba, naka four hundred fifty-three dollars tayo mga ka-cubes. Hindi na masama to. <laughs> Sa loob lang dalawat kalahating araw, four hundred fifty-three dollars. Paunggoy-unggoy lang tayo. Patulog-tulog sa sasakyan, saan ka pa. Tapos nakagala pa tayo kasama natin na nag-iisang ikaw. So yan, sulit na sulit mga ka-cube. So bale ito, pahinga na tayo. Movie night na tayo ngayon. Tapos bukas, ewan ko, family day bukas, walang pasok. Pero sarado ang mga mall. Tingnan na lang natin kung makakabiyahe pa rin tayo. So yun muna mga ka-cubes, marami pong salamat. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking mga video.